Magandang araw, mga kaalaman na hinog! Ang topic natin ngayon ay request mula sa ating viewer at ito yung tanong na lahat tayo guilty. Ang request, Dok, ano po ba ang mga meryenda na dapat naming iwasan? Alam nyo, tayong mga Pinoy, pag sumapit ang alas tres ng hapon, parang may alarm clock ang tiyan natin. Meryenda time! Sabi nga, pangtawid gutom para hindi mag-collapse sa hapon. Pero teka lang, kumusta naman ang meryenda natin kanina? Baka yung simpleng pangtawid gutom, yun na pala ang unti-unting pumapatay sa atin nang hindi natin namamalayan. Heto na, aalamin natin ang seven sa mga paborito nating meryenda na akala mo'y okay lang, pero delikado pala lalo na sa ating mga senior. Pang-una sa ating listahan, mga pritong tusok-tusok, fishball, kwek-kwek, kikiam. Sino ba namang hindi matatakam, di ba? Pag napadaan ka sa kanto, amoy pa lang ng nagpipritong mantika, tawag ka na. Tapos yung sausawan, unli sawsaw pa sa matamis at maanghang na sauce na pinagsasaluhan ng lahat. Parang piyesta sa bibig sa halagang sampung piso. Ang payo ko, simple lang ang tanong. Yung mantika ba sa kalesa ni Manong, bagong salin o yung kahapon pa? Madalas, yung mantika ay itim na at paulit-ulit ng ginamit. Puno na yan ng trans fats na parang plastic na nagbabara sa ugat. Tapos yung sauce, purong asukal at arina lang yan. Kung di talaga maiiwasan, mas mabuting gumawa na lang sa bahay. Bumili ng frozen fish balls, i-steam o i-air fry. At para sa sausawan, suka, bawang, sibuyas at sili. Mas malinis, mas sigurado. Pangalawa sa ating listahan, instant noodles. Ito ang best friend natin pag tag-ulan, pag petsa de peligro, o pag tinatamad magluto. Isang pakete, isang itlog, solved na ang gutom. Feeling natin, may sabaw naman, pampainit ng tiyan. Pero napansin mo ba, pagkatapos mong kumain, parang namamaga ang mukha mo at pakiramdam mo ay uhaw na uhaw ka? Ang payo ko, yung isang maliit na pakete ng seasoning niyan ay katumbas na ng alat na kailangan mo sa buong araw. Bomba yan ng sodium at M S G na pinipilit ang puso mo na mag-pump ng mas malakas at pinapahirapan ng kidneys mo na i-filter lahat ng alat. Ituring nyo na lang ito na pagkaing pang super emergency lang. Kung gusto mo ng masabaw at mabilis, mas maganda pa ang tunay na miswa. Gisa ka ng bawang, maglagay ng patola o upo, sabawan mo, tapos itlog. Five minutes lang din yan, pero totoong pagkain, hindi chemical.
Pangatlo sa ating listahan, mga biskwit at crackers. Kahit yung plain. Ito ang laging nakahanda sa garapon sa ating lamesa. Pag may bisita, pag nagugutom, o pag sinisikmura, ito ang kinakain. Ang paborito nating Skyflakes, Fita o Rebisco. Akala natin, magaang lang sa tiyan to. Hindi nakakataba. Diet food to. Pero isa po itong malaking maling takala. Ang payo ko, mag-iingat po tayo. Ang mga biskwit na yan ay gawa sa refined flour, harina na tinanggalan na ng lahat ng sustansya. Ito ay purong starch na nagiging asukal din sa katawan at tadsyad din yan ng asin. Basahin niyo yung label. Mas masustansya pa ang isang pirasong nilagang saging, kamote o isang dakuman ng nilagang mani. Yon, totoong pagkain na may fiber at bitamina. Yung biskwit mo, may alat at harina lang. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po at God bless. Pang-apat sa ating listahan, pandesal na may palaman. Sino ba namang Pinoy na hindi kumakain ito? Classic yan, mainit na pandesal sa umaga o hapon. Pero anong palaman natin? Margarine na puro unhealthy fats, cheese spread na puro alat, Reno liver spread, o peanut butter na tadyad sa asukal. Yung pandesal mismo, na gawa sa puting harina, ay asukal na rin pag pumasok sa katawan. Ang payo ko, pwede natin yang i-upgrade para maging healthy. Imbes na pandesal, subukan ng whole wheat bread. Imbes na margarine, bakit hindi dinurog na avocado na may konting asin at paminta? Imbes na cheese spread, totoong kesong puti na mas mababa sa alat. At imbes na matamis na palaman, isang nilagang itlog na hiniwa. Sa simpleng pagpapalit, naging totoong masustansya na ang meryenda mo. Panglima sa ating listahan, mga three in one na kape at powdered juice. Magkakape lang ako para magising. Pero three in one ba yan? Kung oo, hindi kape ang iniinom mo, kundi asukal na may konting flavor ng kape. Isang sachet niyan ay pwedeng maglaman ng dalawa hanggang tatlong kutsaritang asukal. Ganon din sa powdered iced tea o yung mga fruit juices sa Tetra Pak. Fruit juice daw, pero wala namang tunay na prutas at fiber. Ang payo ko, prangkahan na, itapon nyo na yan. Ang three in one at powdered juice ay liquid candy. Kung gusto magkape, tunay na brewed coffee o instant na kapeng barako. Lagyan ng tunay na gatas, evap o fresh. Huwag yung creamer na gawa sa oil. At sa totoo lang, ang pinakamagandang inumin sa meryenda, isang basong malamig na tubig, libre pa.
Pang-anim sa ating listahan, mga kakanin, puto, kutsinta, bibingka. Paborito natin tong bilhin pagkatapos magsimba o sa palengke. Parte ng kultura. Pero isipin natin, saan gawa ang mga ito? Sa galapong, rice flour, asukal, at minsan gata. Purong-purong carbohydrates yan na mabilis magpataas ng blood sugar, lalo na kung diabetic ka. Walang fiber, walang masyadong bitamina. Ang payo ko, hindi ko sinasabing bawal na ng tuluyan. Ang payo ko, ituring natin ito na isang treat o pagkain sa mga espesyal na okasyon na lang. Parang birthday cake, di ba? Hindi mo naman kinakain ng araw-araw. Kung kakain, isang maliit na piraso lang. Huwag gawing pang araw-araw na meryenda dahil sisirain nito ang sugar control mo. At ang pangpito sa ating listahan, pritong saging, banana cue, turon o maruya. Ito ang laging depensa natin kapag may kumontra. Oo, healthy ang saging. Pero nawawala ang pagiging healthy nito pag dinaan na sa tatlong proseso. Una, ibinalot sa asukal na puti. Pangalawa, sinawsaw sa arina o binalot sa wrapper ng lumpia para sa turon. At pangatlo, ipinirito sa mantikang luma at maitim na. Ito ay isang triple threat: trans fats, sandamakmak na asukal at refined carbs. Ang payo ko, gusto mo ng saging? Simple lang ang sagot. Kumain na lang ng sariwa o nilagang saging. Makukuha mo ang sustansya at fiber ng saging nang walang kasamang mantika at sandamakmak na asukal. Masarap pa rin at siguradong healthy. Mga lolo, lola, nanay at tatay, ang meryenda ay dapat nagpapalakas, hindi nagpapahina o nagbibigay ng sakit. Sa simpleng pagpili, pwede nating baguhin ang ating kalusugan. At ito po ang Kaalaman na Hinog. Nagpapaalala lang po bilang kapamilya. Maraming salamat po at God bless.